Ibig sabihin, walang magiging problema at gagabayan ako ng agimat na ito. Yan. Maraming salamat. And Cabernet, ito. Iingatan ko to na ano.
At hindi lang yan. Bibigyan pa kita ng singsing.
Wow, seryoso? <laughs> Oh my God.
Mukha ni Kristo yan.
Allah, binigyan tayo ni Cabernet. Grabe, sobrang blessing.
Mukha ni Kristo.
Ayan, alam nyo ba guys, hindi yan basta-basta ano, singsing lang siya.
Kasi anumang oras at sandali,
Oo, oh, grabe.
anumang kapahamakan ay mailigtas ka.
Oo.
Hindi dahil sa suot mo anting-anting, kundi sa paniniwala mo sa Panginoon Diyos.
Oh, yes, amen, oo.
Yun yun. Ito, abutin mo. Yan.
And guys, pinagkalooban tayo. <laughs> Thank you po. Ayan. Itong singsing na to, hindi to basta-basta kasi meron tong orasyon.
Ingatan lang yan. May buhay.